Malaki malaki to.
Grabe gano'n, sunod-sunod gano'n.
Ah, ito, laki laki.
Malaki to. Malaki to mga koys.
Kinain ng paon ko. Oh.
Oo.
Papalitin kong baon.
Palitan yung pain. Ito, malaki to mga koys. Subscribers natin dyan sa Surigao at sa Mindanao, shout out. Sa Glan, Sarangani. Yan, shout out sa Sarangani Province.
Oh, may huli ako.
Oh, meron na naman. Shout out sa inyong lahat dyan mga koys.
Meron na naman.
Yung mga malayo sa pamilya, nagsasakripisyo para sa kanilang pamilya. Shout out sa inyong lahat dyan mga OFW. Mga ilang kilo kaya to ya?
Dili buslo toy mo ha? Dili.
Mga 12. 12 lahat.
Oo.
Siyang andar.
Balik na sad.
Balik sa.
To ya to mo to yang compress.
Doon si Kuya Dante sa likod. Ako muna yung cameraman lang mga koys kasi first time ko pang nakasama ng fishing na ito. Ito si Kuya Junior.
Ito, lagyan na namin pain. Yung pain namin, pusit.
Ang kumakain, pusit eh.
Yung kumakain ito, yung makuha, pusit din.
<coughs> Pusit din. Una, area na ya. So inariya na kang ano kang Kuya Eric. Bakit tiningnan mo ya?
Ito yung tinatawag na sticker, yung amag. Ano yan, iilaw yan sa ilalim ng dagat.
Ilalim.
Ito ang makikita ng pusit. Ito yung pain nila. Ito pain namin.
Pusit din.
Pusit din ang pain namin.
So, area na, area.
<coughs>
Kadalasan niya mga ilang dipa?
15.
15 dipa.
So nag-start na kami mga koys. So location namin, nasa gitna kami ng Cebu at Negros. Yan, ito po yung Cebu. Tapos dito sa kabila ay dito Negros na to mga koys dyan. Malapit ng Sipaway Island. Kung nakita nyo yung may mga ilaw. So grabe, ang ganda ng panahon ngayon. So time check is 6 PM in the evening. Magandang gabi po sa inyong lahat dyan. Sino kayang unang makahuli sa tatlong ito mga koys? Yan o, bising-busy yung tatlo. Wala pang nakahuli. Ano, meron na?
Meron na.
Yan. Meron ng isa. One down. So ganito lang pala mga koys. So meron na mga koys. Birada. Yan. So dalawa na.
Bye. Ikaw.
Ay. Mas kusog dire kang kuya kay na niyang master laser.
Sir, sir.
So meron na naman. Wow, ang laki.
Naruha ko na yan.
Malinaw yung video natin. Iba talaga pag Samsung. So tatlo na yung huli namin mga koys. Itong dalawa wala pa, zero pa.
Ano pa to?
Meron na tayong vlog na pusit.
Four down. So meron kaming blinker mga koys para hindi kami masagasaan pag may barko na dumadaan. So nabili ko to sa kuan Shopee. Salamat Shopee. Kay Dante wala pang huli.
Palitan ko ito ng angkla.
Ah, palitan niya ng angkla guys. Bakit ano nangyari sa angkla mo? Maliit?
Tinanay ng agos. Lilitaw.
Ah, maliit yan. Yeah.
Pada sa torok na. Itong gigamit na ito primero na to.
Laki. Lima na. So naubos na yung pain mga guys. So nilagyan ulit ni Kuya. Inubos ng lima. So area ulit, area. Agroy. So nakita nyo yung may ilaw sa ilalim mga guys. Yan yung blinker namin. Ah, laser. Grabe. Marami na. Sus. Kabuhi, kabuhi. Tingnan natin siguro. Yan. Okay.
Ano naman huli?
Meron na naman mga koys.
Oh. Ito yung pusit. Kinain ng pusit yung paon ko.
Ano, nag-start na magtagalog si Kuya Eric. <laughs>
Ano naman akin?
Meron kita ya? Oh, meron yung isa kay Dante.
Yan, kita mo.
Ito. Kita natin yung huli ni Kuya Dante.
Oh.
Yan, one down.
One down, oops.
Bubuga ng ata. So, Kuya Junior na yung wala. Kuya Junior pa yung zero mga boys.
Ano naman sa akin? Oh.
Oh, may huli na si Kuya Junior.
Ito, may huli na ako.
May huli na si Kuya Junior isa.
<laughs>
So, time check mga guys, 7 PM na.
Oh.
Bugak ng ata. Uy! Basa yung kamera natin. Bubuga na naman ng ata.
Ano naman? Oh.
Oh, meron si Kuya Dante. Saan niya?
Hinihila pa.
Hila pa niya.
Yan.
Yun.
Ah. Na. Yan ah. Tatanggalin ko.
Dalawa na ka kuya.
Ah, dalawa na.
Ang ingay ng ating nakita yung may mga ilaw yan mga guys. Yan yung San Carlos mga guys. San Carlos, Sipaway. Sipaway Island. Ito yung Toledo. Toledo City. Yung sa amin, Pinamungahan. Nandoon yung Pinamungahan. Yan.
Meron niya? Saan?
Tatlo na. Oh. Yan oh. Yan, pangatlo na yan.
Ito na, pangatlo. Ito na yung huli ni Kuya Dante.
Huli ko.
Yan, medyo may maalo na mga kois. Medyo mahangin mga kois. Ano yan ya? Malaki ya? Okay. Malaki yun, malaki mga kois oh. Buhay pa. Kuan ba lagapak ang hangin ba?
So, sit.
Ano masarap sa luto sa pusit ya? Tinola? O gisado?
One. Sado. No. Sado.
Gisadong pusit. So meron na ng huling isa dito.
Ah, pang-anim na yan. Uy!
Uy.
Bumugwak ng tubig.
Bubok ng tubig mga kois. Marami na. Ha, dali ah, ganoon. Igor gitugkad oy. Meron na naman. Oh.
Hinay kag lihok mo, gamot ko.
Sila patikay Jonas kamot.
Mo lagi.
Sabi na tukop kayo.
So dapat pang ano to kois, pang abtik yung kamay mo kois, pang madalian.
Bilis. Bilis.
Dapat mabilis yung kamay mo. Oh, katulad nito oh. Meron na naman. So dapat talaga mabilis yung kamay nyo maghila ng angkla.
Oh, medyo may alon na mga koys.
Hindi natin pain. Kasi parang
Wala nang pain. Naubos na yung pain. So palit na naman ng pain mga koys. Ano na naman. Ito yung si Kuya, pirami natin kuna ng kamera. Buhay pa. Mapag ito'y pagtagak. Ito natin lamyagan rin buwan na, no? Buwan sa Mayo o Hunyo.
Ano, araw na siya pero basta bilang daktol.
Kanang Tagalog insan, asa man sila dapit?
wala lahat, tungod.
Anar po tungod sila ha?
Malaki-malaki to.
Grabe giro, sunod-sunod giro.
Ah, ito, laki-laki.
Malaki to. Malaki to mga koys.
Kinain ng paon ko. Oh.
Oo.
Papalitin kong paon.
Palitan yung pain. Ito, malaki to mga koys.